Yes, makulay na buhay mga kabelly. Another vlog for today. Ngayon po yung magba-vlog. Another day, Tuesday, Wednesday na po ngayon. Yan. Meron na po kaming customer, first customer. Yan, pakita ko po sa inyo. Busy na po si Ingo tsaka si Regan ang opening. Good morning. Si Ron sa dining. Good morning. <laughs> Yan po ating customer for today. Hi. <laughs> Yan. Meron pa rin po kaming for pick up. Yan na, may schedule na yan. 11 a.m. pick up. Meron na po kaming take out, tas dine in na. Yan. Time check po, 10:30. Okay, Ron. <laughs> Good morning. Yan. Another day po, Wednesday. Yun, meron po nagpapa-shout out. Shout out naman kami Vivian and Boy de Tablan, Lilian Hipolito, Tita Rosie Baluyot, Nora and Rudy Castro from Canada, Ontario, Canada. Yan. Shout out po. Thank you po. Ang ating first order. Yan. Laing with bagnet. Yung, ay, Ron, laing with bagnet. Yun, Mang Inasal. Mang Inasal. Hindi na po yung ating for take out. Chicken inasal. Isang chicken inasal tsaka 6 na baby back ribs. Baby back ribs po yun. Thank you. Yun, shout out po pala sa ating bisita namin po kahapon. Ma'am Rowena Juarez, Marilyn Ariquez, Lina Pagsuyuin, Mark Pagsuyuin, and kay Maclean from Novaliches po sila. Thank you po, Tita and Tito po sa pagpunta. Ito po ang baby back. Baby back ribs. Take out. 7 po na baby back ribs. Yan. Hey. Ayan, thank you po. Thank you rin po sa pag-dine in. Hi, salamat. Tapos na yung ano mo, sayaw. Thank you po, Nay. Thank you. Ingat po. Opo. Yes. <laughs> Ito na po yung ating take out. Yan. Anim na baby box tsaka baby back ribs tsaka chicken inasal. Yan. Waiting na lang po tayo sa pick up. Kay Tita Lita to tsaka kay Tito from Arenas. Yun. Lagi nasasarapan po kasi siya sa baby back ribs eh. Tapos, andito na po si Jan.
Ay, morning po, ma'am.
Hello, Jan. Good morning, Jan. Pasok ulit si Jan.
Opo.
Opo. <laughs>
Tita.
Iba to dun. Thank you po. Ayan na po si Tita Lita and anong name po ni Tito?
Jimmy.
Yan, Tito Jimmy, thank you po. Sila po yung
Sino?
nag-take out.
Vlog tayo.
<laughs> Kayo po yung nag-take out.
Palagi kami kumakain dito.
Oo nga po.
Masarap dito sa Kabelly.
Yan, thank you po, Tita and Tito. Baka po may shout out kayo. Shout out.
Shout out ka daw. Sige, yung anak namin sa London, yung nurse.
Anak niyo po. Yan, thank you po, Tito.
Si Cindy. Okay.
Kain po pala tayo. <laughs> Ayan na si Juby, closing na. Yan, si Jan, kain po. Yan. Jepoy nandiyan na rin po sa loob. Ayaw pa mga magsikain ng boys eh. Kararating lang daw po nila. Busog pa. Jepoy naka-duty na.
Alam ko open eh.
Alas 12 na po eh. Duty niyan, closing. Yun, may customer tayo po.
Kuya, mga kabelly, makulay na buhay.
<laughs>
Good morning po.
Good afternoon na.
Good afternoon. <laughs> Lunch na pala, lunch.
<laughs>
Sabi, mayroon tayong customer.
Order kami ng lechon belly sharing. Sarap. Yun. Daing bagnet. Thank you. Yun, maggagawa na po muna tayo ng ano, habang wala pa pong order kami. Yun, dito na po ako gumawa ng lumpia. For ano po to, Sunday event po. 300 kasi yung order. Yan, shout out po kay Tito Erwin de la Cruz yan, from Antipolo. Yan, 7th birthday ng kanyang daughter. Yun. May cater po ulit sa Antipolo. Yan, gagawa po tayo ng 300 pieces na lumpiang Shanghai.
Yun, <laughs> meron po kaming bisita from La Union po.
La Union.
Maraming salamat po, Tito, from pagpunta sa Kusina ni Kabelly. Ano pong name niyo po, sir?
Salamat din. George.
Yan, sir. At saka si Ma'am, yan. Ma'am Junie. Thank you po, ma'am. <laughs> Yan, from Canada din po kayo. Ayan, from Canada. Tas galing pa ng La Union. Ang layo po. Thank you po sa pagbisita po.
Salamat din.
Yan. <laughs> Thank you po. Order natin, dalawang lechon belly with rice. And, hinatid na yung isa. Hinatid na isa. Yan. Ito pa, ano, sabay. Laing with bagnet. Yan, okay. <laughs> Yun, ito pa. Baby back ribs. Okay, gan. <laughs> Order po kaming, ano to? Ano nga? Bulalo.
Bulalo.
Yan. Thank you. Yan, tapos na po sila mag-lunch, ma'am. Baka po meron po kayong gustong i-shout out.
Shout out ko si Ate Joby.
Yan.
Shout out ko yung kapatid ko, si Ate Joby, si Kuya Sunny, sino pa?
At yung pangalan ng clinic.
Yung pangalan ng clinic, pinagtatrabuhan ko is Cyberless Living Center.
Yan, thank you po ulit sa pagpunta. Sir, kayo po.
Shout out sa mga kabrad ko sa Richmond Lodge. Sina Right Worshipful Ross Guerrero and Worshipful Brother Ulysses Toledo and Worshipful Brother Alexander Alvardo.
Thank you po.
Thank you.
Okay po. <laughs> Shout out po kay Kabelly. <laughs> Hindi kayo nakita.
Oh,
Opo. Thank you po ulit sa pagpunta, Tito, Tita.
okay. Salamat din.
Good afternoon po, mga Kabelly.
Yan.
Yun. Yan, dyan, dyan.
Wala akong minugilo.
Kamusta po?
Okay lang, kagigising. Ay, pasensya na po doon sa mga bisita natin taga La Union sila, hindi mo ako.
<laughs> Ayun. From La Union din. Oo, hindi natin, pumunta daw silang, ano, ka-farmer, wala din nga. Sabi ko, opo, weekend daw po.
Nakatulog ako.
Opo. Then, meron daw silang pinuntahan sa, ano, San Vicente Cabiao, tapos dumaan sila dito.
Pasensya na po, pasensya na po.
Ayan, shout out.
Wala, hindi kinaya po ng power. Naigpit po ako pagkatapos ko maligo, nanonood ako ng vlog.
<laughs> Kaya nga eh, thank you po.
Thank you po sa pagbisita.
Diyan, oh. Ba, na, anong kain mo dyan? Eh, nagmemerenda po siya, siopaw.
Ito ko.
Oo, oh, siopaw. Sarap.
Tama.
<laughs> Ayan ang una ating nagagawa habang wala pa po kaming customer.
May bisita po kami. Yan, si Ate. <laughs> Yan, tsaka si Kuya Ronald Capili. Ayan. Kuya, shout out.
Hello po mga kabeli, Mrs.
<laughs> Yan, thank you.
Kabelly.
Thank you po sa pagpunta dito sa Kusina ni Kabelly. Si Kuya Ronald Capili.
Hindi na po ako manonood ulit ng vlog ni Boss Kabelly.
Bakit?
Kasi nagki-crave po ako lang. <laughs> Hindi ako napasugod.
<laughs> Oo nga. Kaya nga po, sige po.
Ngayon matitikman na lang.
Opo, thank you po. Order, may sharing lechon belly tsaka KNKB2. Thank you.
Thank you po.
<laughs> Share po kami from Atad Patrol, T-Bone.
Ayos po mga kabeli.
<laughs> Boy. Tsaka sisig, tsaka lechon belly.
Opo.
Yan. Thank you. T-Bone. Yun. Thank you, Kuya. Kita na po kami. Yan. Time check po. Ayan. 6:30 po. Spicy yun na yun. Order lechon belly and beef broccoli tsaka baby back ribs. Yun, CJ. Bye-bye. Hello, T-bone po kami. Paulit, lechon sisig and, ay, lechon sisig. Ano, laing sisig tsaka spicy rin. Not spicy.
So, Belly, pauwi na sila paring Ronald Capili. Shoutout kay Kuya Jimmy and Boss Regs.
Thank you, pare.
Pare, dakal salamat.
Pare, thank you, thank you, thank you. Thank you so much.
Ingat. Yun o.
Bye-bye.
Bye-bye. Pogi!
Pare, no?
<laughs> Thank you, thank you.
Good luck, pare.
Maraming salamat. Misan, bisita ako doon.
Okay, okay.
Thank you. So, mga Belly, kasalukuyan napupuno na po. Ayan. Me? Ala pa yung resibo?
Wala pa.
Ang tagal naman ng resibo na yun.
Teka lang kasi may nagbabayad po eh. Senior pa. Kaya nagko-compute pa.
Pag senior me, 40% na nga.
Hindi, sa isa, 20%.
Hindi.
20. <laughs>
Eh, dalawa ID.
Huwag mo akong guluhin diyan. May
So, yung mga Belly, ano, may order tayo. Shoutout kay Ate Tess Nukum, yan, and family and grupo. Nasa labas po sila. So, ano na to? Pangatlo na ata nilang bisita dito sa atin.
Ay, oh.
So, yun.
Eh, titignan mo mula nung una pa lang.
Tararan, tararan, tararan. <laughs> Ay, i-promote mo na yung YouTube channel mo.
Gagawa po tayo ng YouTube channel, Kabelly Inggo, mga kabeli.
Yun, Kabelly Inggo in the house. Yan.
Like and subscribe, mga kabeli.
Anong tawag mo sa mga subscriber mo? Tararan.
Hindi po, mag-iisip pa po.
Kain ko.
Ay, Inggo.
Isip pa.
Tararan.
Super Inggo.
Ah.
Mga ka-super!
So yan mga Kabelly, pinagagawa ko ng YouTube channel si Inggo dahil nga po si Jepoy sa si Mrs. nandito na sa kusina. So kasi ang original plano talaga dito sa kusina, si Jepoy lang dito and then si Inggo pag walang catering nandito siya. So ngayon, ang mangyayari dahil nga po wala na po yung behind the scene ng Kabelly. Yun nga yung ginagawa ni Jepoy dati. So kinumbinsi ko si Inggo na mag-vlog na rin po. Para mas marami po kayo mapanood sa Kabelly. Yun ang purpose na mga Kabelly. Saka ano na rin, kita. Para kumita na rin ng extra si Inggo. Bukod doon sa kikitain niya sa Kabelly. Yun. Ang member niya si Reagan. Reagan. Tararan, tararan, tan, tan, tan. Dapat magtayo kayo, mga dancer ang kuhanin mo ko eh.
Ako, dancer ako.
O yan, ayan ang resibo, i-call niya.
May single, may sharing.
So ito, bulalo.
Bulalo po mga kabeli. Hindi po Bulalong baka po.
Bulalo nga na yan. <laughs>
Hindi po pwedeng bulalo ng ano to.
Bulalong manok.
Bulalo. Bata.
Ay, thank you ka doon sa mga nanonood sa YouTube channel ninyo dahil ang ganda ng views nyo ha.
Hindi po, nagpapasalamat naman po kami.
Ayan.
Yan,
Thank you saka thank you sa blessing.
Opo, thank you, thank you.
Yun, ano yan?
Hungarian po, sausage. Para sa KNKP1 po.
Para sa kinabukasan, ano? <laughs> Ayun, mga kinabukasan. Ayan. Ay, sarap buhay, oh. Opo po. Galing ng SM yan, mga Beli. Napasandal doon sa Vikings na. Mga Beli, galing kasi kami ng SM. Kasama ko si Reagan and si CJ. Dahil binili namin yung citrus, wala dito sa Arayat. Kaya napagawi kami ng San Fernando, SM San Fernando. Uy, gumawa ng chili garlic. Sino gumawa? Ayun, very good. So mga Beli, hindi ko alam to. Ngayon ko lang nakikita to.
Puro to may bawang.
May bawang po.
May bawang. Baka linagyan naman ng asukal. Hindi. Okay, very good. Bumili rin ako ng ano, hot sauce.
Wala, pinalutong.
Hindi, ang mapapalutong mo yan, go. Sa mga belly, ito yan eh. Pag medyo kumunat na yung balat ng lechon belly, dito, itoast nyo rito. Mas mano ang ano niyan, ang lutong. Ay, sorry po eh, sorry po eh.
Kaya ka na eh.
Nambabangga ka eh, nambabangga ka na eh. Sa mga belly, binabangga ko na yan, ano, ni Jepoy.
Ang laki-laki mo. Ang laki-laki mo dito.
Ang laki-laki mo, tito.
Ang dami.
Tatabi ako, binabangga ako ni Jepoy, mami.
Nakagitna ka dito.
Ayan, nandito na ako sa gilid.
Ito yung sausage.
Yung sausage, yaman na rin.
Oo.
Paborito ni?
Teka.
<laughs>
Yung bulalo na lang po.
Ayan, bulalo. Ito na yung kila Tita Tess, mi.
Gas, paugas.
Ha?
Kila Tita Tess na yan.
Oo, yan na yun, long table.
Pakiabot kay Regan.
Labas niyo pa yun. Tapos pa tayo ng baon. Pambulalo.
Nakantagol mo magkiagan. So yan mga Beli, ano na to? Time check, 7:15 ng gabi. Yan, shout out kay paring Ronald Capile. Maraming salamat sa pagbisita. Yun. Napanood daw yung video ko nung Sunday. Ayun. Natakam do sa lechon, baby back ribs. Hey mga Beli, ito from the start na nagbukas ang Kusina ni Kabelly, okay po yung feedback, okay yung ano ng mga taga-Arayat, saka yung mga subscriber na bumisita rito, feedback nila. So, minsan, hindi mawala yung customer complaint, gaya nung nakaraan, nagkaroon kami ng customer complaint about do sa lechon belly. So, parang, ang naging ano lang naman nila, parang, dahil nga po take out, akala nila, ano ba yun? Hindi daw malutong. Kaya lang kasi ang lechon kasi pag nakulob, lalo na kung yung mga pan-take out, nawawala po yung lutong. So yun, sa mga nag-take out po ng lechon belly, kung hindi man po umabot doon sa bahay ninyo na malutong pa rin yung balat, yun po yung ano no, nakulob po doon sa loob ng take out box. Yun. Face mask.
Ay, ikaw nga di ayaw mo yun.
Marami pa tayong bulalo, boy.
Opo.
Gusto ko na magbakasyon ng ano eh, Tagaytay eh. Ah, sama ka, Regan ah.
Tira pwede.
Tagaytay na. Sino pa ba hindi nakasama sa Tagaytay sa inyo?
Oo.
Ah, sama ka din. Sama ka na, Poy.
Na.
Ah, iwan natin si Ingo dito. <laughs>
Monday.
Dito new Monday.
Monday, ano? Kaya lang, may lakad kami ng tita nyo ng Monday eh.
Opo. Oo, di paglalaan mo.
Kaya lang, day off nyo ng Monday. Kung lalakad tayo eh, wala na yung family bonding nyo.
Opo.
Yun na nga lang pahinga eh.
Yun na lang yung painawa ni... Ano tawag dito?
KNKB1 mga kabelly.
KNKB1.
KN, K, KB1.
KB1.
So, mga belly, lechon belly, and Hungarian. Ah, lahat pala, ganun. Tapos may baby back lang silang sharing. Okay.
5.
Po, labas na.
Okay, lalabas ka na.
Ba.
Unaw.
Go.
Yun, lalabas na.
Bilis na.
Yun ah. Sabi nila, ang gaganda daw ng mga waitress dito. <laughs>
Maliit na bagay.
Maliit na bagay. Waitress kasi, kaya daw magaganda.
Thank you po.
Sige, yan yan.
Bulalo.
Okay, okay.
Tsaka meron din
Hey, baby back ribs solo.
Solo.
solo. Solo.
Kinak.
Malinis siya, CJ. Ano? Ano ba kulang?
Akin yan, akin. Gagamitin ko. Dalawa na.
Sharing.
Sharing saka.
Yun. Lechon belly. Ay!
Sharing.
Laing.
Laing.
And baby back ribs.
Yan.
Thank you.
Bulaga!
Kare-kare pa na. Para kamatis mo tuloy lang.
Yun, kare-kare.
Kare-kare para sa buhay ni...
<laughs> Wala.
Wala.
Walang masabi. Order tayo. Mango kani salad. Dalawa po. Busy pa.
CJ, pasuyo kung ano. Sige, ate dito.
Yan na.
Lechon belly, and then
Baby back.
baby back and baby back.
Baby back.
Di pa at pa pala yan ng ano, dalawang lechon belly pa.
Dalawang lechon belly pa.
Tapos isa pang... Teka, i-add ko na lang dyan.
Cut mo na lang. Cut mo yung camera mo.
Yes. Yun, Hungarian silog. Thank you. So yan, ayan po yung bisita natin for ano, si Tita Tess Nukum and family, tsaka si Tito.
From Magalang.
Ano name nito?
Mga nung family sa taga Magalang.
Ayan.
Magalang Pampanga.
Ayan, from Magalang, yon. Ma'am, sir, shout out po kayo kung may shout.
Oh, shout out kareng kapatid mi king Guam, mga po kareng pamilyada. Munta kayo rin ken po, kaya po parang Rocky family king Florida, shout out.
Yan. Thank you po, Tita.
Sila sir, galing Ken.
Sila kayo po, sir. <laughs>
Shout out kaya karing naglaking goma karing kanken.
Yan. Thank you po.
Kamusta ka mong Ken?
Thank you po. Pag ilan times na?
Yan. Tita.
2 times na kaya ate?
Oh,
3
Two times pa
3, 2,
times.
lang.
times. And thank you po ulit sa pagpunta sa Kusina ni Kabelly.
Pero nagpunta na kami ng
Si Tita. Ay po, Tita.
Oh.
I-shout out.
Eh?
Yan. <laughs> Salamat po ulit sa pagpunta.
Guys, shout out po sa mga Nocom family. Thank you.
From Magalang daw sila din.
From Magalang, Pampanga.
Oh.
So nakabook sila ng January 2 sa atin.
Yan. Thank you po.
Thank you.
Opo, salamat dito.
Okay.
Okay lang.
Punta kayo dito, masarap ang pagkain.
Okay lang.
Yan, thank you po.
Ito,
<laughs> Salamat po, Tito. Salamat po.
Eljon.
Shout out kaya kayo ng Ken.
<laughs> Thank you po.
Nikikita mo rin kanyang keng bayan bano.
Opo. Thank you po. <laughs>
Salamat.
Ayan po, thank you po.
Hindi, ako sa mag-shout out ka. Karing kain.
Opo.
Shout out pa rin.
Kayo po. <laughs> Salamat po.
Si Sir kanina matahimik. <laughs>
<laughs> Nasarapan po ba kayo sa food? <laughs> Ayan, salamat po. May bisita po kami from San Juan Baño. Ayan. Shout out po kayo, ate.
Shout out kami, shout out. Shout out sa mga kapatid ko. Kay Merino sa US, la Boyet sa Japan. Hello, hi. Dito kami kay Kabelly.
Ayan.
Masarap ang pagkain dito.
Thank you po. Ayan. <laughs> Salamat po sa pagpunta sa Kusina ni Kabelly. Thank you po. Ayan, suki po yan from sa taas po, no, yung grocery. Ayan. Thank you po. Lalabas na ang roast beef.
Roast beef, baby back. Ay, roast beef, lechon belly.
Lechon belly.
Baby back. Baby back.
Baby back. So, pang-lima na to.
Okay. Okay na yung baby back. Lima na. Lechon belly is, ano pa, lima, lima pang lechon belly. Ay, bali apat na lang. May isa pa dito. Lechon belly pa, dalawa. Oo, ito pa. Lalabas. Laing na, sisig.
Ano na, lumabas.
Oo. Ano na lang po, chicken adobo, beef broccoli.
Ano ba? Ayaw mo na, igigisa na. Sabi ko, kaya construction. Sabi natin kang kantin, pwede na mag-live.
Thank you po sa pagpunta. Salamat. Opo. <laughs>